Magandang umaga! Narito na ang P T V Balita Ngayon. Kumpiyansa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na makikinabang ang mga Pilipino sa bunga ng nilahukan niyang Trilateral Summit sa Washington, D C. Ayon sa Pangulo, ngayong taon pa lang ay maaari nang masaksihan ng mga Pilipino ang benepisyo ng kanilang mga napagkasunduan. Tiwala rin siyang makukuha ng bansa ang one hundred billion U S dollar investment mula Amerika at Japan sa loob ng lima hanggang sampung taon. Katunayan, tukoy na nila ang mga area at sektor na maaaring paglagakan ng mga negosyante ng kanilang puhunan. Dagdag pa ni President Marcos, dahil sa summit, nagkakaisa ang posisyon ng U S at Japan na magtulungan sa pagpapaunlad ng ekonomiya. Pero kalakip din ito ang usapin sa depensa ng ating teritoryo.
Uh, Siyempre, as I said, kasama yung security and defense dyan dahil uh, walang mangyayari sa ekonomiya, walang mangyayari sa mga plano natin kung magkagulo. So, uh, siyempre, nais natin na, na huwag masyadong magkagulo.
I bring home the commitment from our three countries to sustain the momentum of this increasingly close partnership in the years to come, all for the benefit of our people and for the security of our region.
Naniniwala ang ilang miyembro ng academe na napapanahon ang Philippine-U S-Japan Trilateral Summit. Malaking bagay umano ito lalo na sa panahon kung kailan patuloy na inuudyok ang seguridad sa Indo-Pacific region, partikular na sa West Philippine Sea. Patunay lang din ito sa kahandaan at kagustuhan ng Pilipinas na itaguyod ang rules-based international order sa maayos na pamamaraan. Mahalaga rin na kabilang sa napag-usapan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, U S President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida ang seguridad sa maritime domain, bagay na nagpapahiwatig lang sa kagustuhan ng mga ito na sundin ang twenty sixteen arbitral ruling, gayon din ang pagsunod sa international law at United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Implikasyon din umano ito na handa ang tatlong bansa para bumuo ng pinagsama-samang hakbang para tugunan ang mga hamon sa maritime domain.
An indication na three democracies, the Philippines, Japan, and the United States, want to do more beyond yung existing or traditional framework ng cooperation nila. And this calls for more integration at a time when multiple ang risks na fini-face nating tatlo, uh, and of course at the same time multidimensional ang challenges na nakikita natin from all fronts. Today we are seeing this being addressed, particularly under the administration of President Marcos Junior Uh, kung saan po na-realize natin na hindi lang po tayo marginal player sa Indo-Pacific. Tayo po ay napaka-importanteng player when it comes to stabilizing the rules-based order in the region. And with that realization, that proactivity, dito natin makikita na Manila is more than willing to do more in terms of engaging with our partners.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!